Pagsapit ng Pasko ay paggunita sa misyon. Pagsisimula ng misyon ng ating Panginoong Hesus. At tayo ay bahagi ng misyon ng ating Panginoon. Kaya sa tuwinang nagtataboy tayo ng tao, pinapalayo natin ang tao dahil lamang nasaktan tayo, tayo ay hindi nakikiisa sa misyon ng Diyos. Tayo ay hindi nakikiisa sa misyon ni Jesus. Sa halip, tayo ay nakikipagtunggali sa misyon na ito ng ating Panginoon. Maraming pagsubok na mayroon tayo sa buhay. Maraming pagkakataon na talaga namang sinusubok. Hindi lamang yung ating pasensya, subalit higit sa lahat, yung ating kakayahang magmahal. Mga minamahal na kapatid, narito ang tunay na kahulugan ng Pasko. Kapag nagawa nating patuloyin sa puso natin ang ating Panginoong Hesukristo. Sa gayon, magiging masigla yung binhi ng pag-ibig na pare-pareho nating minana sa ating manlilikha. At ang binhing ito ng pag-ibig ang magsisilbi, supposed to be, na ugnayan nating mga tao para maunawaan natin ang isa't isa, kahit na magkakaiba tayo ng kinalakhang pamilya. Itong binhi ng pag-ibig na ito na kadalasan ay hindi makahinga sa ating mga puso sapagkat napupuno ang ating puso ng mga negatibong damdamin, mga damdamin ng hinanakit, mga damdamin ng tampo, mga damdamin ng galit, mga damdamin ng inggit. Sana sa Paskong ito, ito yung higit nating mabigyan ng pansin sa ating buhay. Yung pakikiisa sa misyon ng ating Panginoong Hesus. Misyon na ginawa niya ng bukal sa kanyang loob dahil sa pagmamahal niya sa atin. At sana itong pagmamahal niyang ito na ipinakita niya nga sa kanyang pagkakatawang tao ay mabigyang halaga natin sa pamamagitan ng pagsusumikap na tanggapin din yung mga taong mahirap tanggapin. Mga minamahal na kapatid, tayong lahat ay may kanya-kanyang kahinaan. Dumaraan po tayong lahat sa proseso ng pagiging banal.
Kaya nga, panawagan sa atin yung pagpapasensya at pangunawa. At sana magsilbing lakas natin itong katotohanan ito na mayroong isang Diyos na gumawa ng sakripisyo upang hanguin tayo sa kasalanan at buklurin tayo muli hanggang sa maibalik tayo doon sa tunay nating tahanan, doon sa ating pinanggalingan, sa piling ng ating Diyos na manlilikha. Sa ganyang diwa, tunay nawang mapuno ang inyong mga puso ng kagalakang hatid ng Pasko, ang dakilang sakripisyo ng ating Panginoon, dulot ng kanyang pagmamahal mula noon hanggang ngayon.